Sa buhay ng tao may mga bagay na gaano mo kadalas iwasan ay hindi mo magagawang takasan. Mga kwentong marahil sa mga marites mo lang maririnig, ngunit ito pala ay totoo kahit sa modernong panahon. Simula nang ako ay magkamulat at magkaisip, kasama ko na ang aking Lolo Jose, mabait at maasahan sa lahat ng bagay. Kahit matanda ay kita mo pa rin ang liksi at lakas ng katawan. Kami ay nakatira sa gitna ng gubat. Ang dahilan ay hindi ko alam. Ako si Mario, isang albularyo na nakatira sa gitna ng gubat. Hindi ko pinangarap ang buhay na ito, ngunit tila ito na ang itinadhana sa akin. Ang lahat ng ito ay nagsimula noong natanggap ko ang pamana ng aking lolo, isang lumang libreta na puno ng alikabok at misteryo. "Mario," sabi ni Lolo habang nakahiga sa kanyang banig. Halos bumubulong na ang boses. "Ito ang iiwan ko sa iyo. Bantayan mo ito." Walang anumang paliwanag, iniabot niya sa akin ang libreta. Sa unang tingin, wala naman itong kakaiba. Ang mga pahina nito ay sira-sira na at ang tinta sa mga sulat ay halos mabura na. Ngunit nang binuksan ko ito, naramdaman ko ang kakaibang init na tila gumapang mula sa aking mga daliri papunta sa aking buong katawan. Doon ko unang naramdaman ang pagbabago. Unang gabi ng aking pagiging tagapagmana ng libreta, nanaginip ako ng kakaiba. Nasa gitna ako ng gubat, ngunit hindi ito ang gubat na kinalakhan ko. Ang mga puno ay mas mataas, ang hangin ay mas malamig, at naririnig ko ang mga halakhak ng mga nilalang na hindi ko mawari. Sa panaginip na yon, lumapit sa akin ang isang matandang lalaki na tila may apoy sa mga mata. Sinabi niya, "Ang libreta ang susi. Matutunan mong gamitin ito at magiging ikaw ang tagapagtanggol ng balanse." Pagkagising ko, doon ko sinimulan ang pagbabasa sa libreta. Ang mga sulat ay unti-unting nagiging malinaw sa akin, tila may sariling buhay. Sa bawat pahina, natutunan ko ang iba't ibang orasyon at ritual. Ngunit ang pinakanakakagulat ay ang pagkakaroon ko ng mga kakaibang kakayahan. Una kong natuklasan ang kakayahang maglaho. Isang gabi, habang sinusubukan kong basahin ang isang partikular na mahirap na orasyon, bigla akong nawala sa aking sariling silid at napunta sa gitna ng gubat.
Doon ko rin natutunan ang kahalagahan ng mga kakayahang ito. Hindi pala basta-basta ang pagiging albularyo. Ang mundo ng mga tao ay malapit na konektado sa mundo ng mga engkanto, lamang lupa, at iba pang nilalang ng dilim. Minsan, tumawid sila sa ating mundo at trabaho ko na siguraduhin hindi sila makakapinsala. Isa sa pinakaunang pagsubok na hinarap ko ay ang pakikibaka sa isang tikbalang na gumagala sa aming lugar. Isang gabi, may lumapit na mag-asawa sa aking kubo, humihingi ng tulong. Ang kanilang anak daw ay nawala sa gubat. Ayon sa libreta, ang mga tikbalang ay mahilig maglaro ng tao at bihirang magbigay ng biktima nila ng walang kapalit. Kaya't gamit ang natutunan ko mula sa libreta, nagdala ako ng mga anting-anting at orasyon. Nang makaharap ko ang tikbalang, nakita ko ang kanyang napakalaking anyo. Mataas, may katawan ng tao, ngunit ang ulo ay parang kabayo. Ang amoy nito ay parang pinagsamang amoy ng basang lupa at nabubulok na dahon. Nagkaroon kami ng tagisan. Gumamit ako ng mga orasyon upang pigilan ang kanyang galaw, ngunit napakalakas niya. Sa huli, ginamit ko ang kakayahang maglaho upang makalapit sa kanya nang hindi niya ako makita. Doon ko siya tinapik sa batok, ang tanging paraan upang magpasakop ang isang tikbalang sa tao. Nailigtas ko ang bata at naibalik sa mag-asawa. Ngunit mula noon, nalaman ko na ang trabaho ng isang albularyo ay hindi lamang tungkol sa pagpapagaling ng sakit o pag-aalay sa mga diwata. Ito rin ay pakikibaka sa mga puwersa ng dilim na nagbabanta sa balanse ng ating mundo. Hanggang ngayon, dala ko ang libreta ng aking lolo. Hindi ito simpleng aklat, kundi isang gabay na nagbigay kahulugan sa buhay ko. Ako si Mario, tagapagmana ng libreta at tagapagtanggol ng ating mundo mula sa mga nilalang na hindi nakikita ng karamihan.